Ano yan? Pinoy? Hindi.
Hindi.
Chinese?
Nepal.
Ah.
First time niya pumunta dito.
Ah, okay.
Sa Puerto Galera.
Magbabakasyon siya daw? Ay, mag-ano siya?
One week lang.
Ha?
One week lang. Sa akin naman, ano lang, 12 days.
Ah, hindi kayo magkasabay ng uwi?
Hindi, mauna siya.
Okay.
Message na lang ulit kita pagbalik mo.
Sige. Magwa-White Beach pala siya. Puerto Galera. Passport, mga lods.
Balik ulit, kuya.
Sige, chat na lang kayo.
Bye-bye, kuya.
Bye-bye. Bye-bye, ma'am. Ingat kayo. Sige po, ingat po kayo. So yun, mga lods, no? Diretso na tayo ng Pampanga, Macabebe, Pampanga. Batangas Port to Macabebe, Pampanga. Pipick up tayo doon ng pabalik naman. Hinatid natin yun si ma'am. So, hindi ko alam, mga lods, anong oras tayo makarating doon. So, time check, alas 12:10. 12:10. 12:10 na, mga lods. So, direct to Pampanga na tayo. Sana makuha natin ang 3 oras, no? Kasi pabalik yun si ma'am. So, yun lang, mga lods. Isang problema pa natin yung toll gate natin, magkano abutin ito. <laughs> Baka napakamahal na, mga lods. Kasi sa 400 plus na dito sa ano, so hindi naman tayo mag-i-Skyway kasi ano naman, yung madaling araw naman, so maluwag naman ang EDSA. Ang daanan natin is EDSA na. So, ang toll gate na lang natin is NLEX hanggang Pampanga. So, yun lang, mga lods, abangan nyo ako. Samahan nyo ako pala makarating ng Pampanga ulit. Macabebe, Pampanga. Si ma'am. Naalala na kita, ma'am.
Naalala niyo na?
<laughs> Oo. Galing pa akong ano, Batangas Pier.
Galing kayo Batangas Pier pa yan?
<laughs>
Eh di wala kayong sakit sa katawan po niyan.
3 PM tayo nakarating ng Macabebe, Pampanga.
Nga po, yung sabi ko, ang bilis. Nung ano nga, sabi nga ni ate, "Baka naman malate ka sa ano mo." Sabi ko, "Hindi," nung time na umuwi, di ba, nung hinatid mo ako dito.
Oo.
Sabi ko, mabilis. Wala pa siguro, wala pa isang oras, ano po.
Mga isang oras kalahati siguro yun.
Kalahati. Eh, baka niya matraffic. Yun siguro hindi, madaling araw eh.
Wala yan, walang ganun. Saglit lang to.
Eh, Terminal 3 pa ako. Eh, yun ang pinaka-worst na ano.
Pila.
Yung pila.
Sakto lang naman to, 3 hours, maka-check-in ka na.
Akala ko nga hindi matutuloy, di ba yung sa gera?
Oo,
tanda mo yun, walang ano, puro cancel ang flight. Sabi ko, July 2 pa naman yung flight ko eh. Tinatanong ko yung amo ko kung cancel yung flight.
Hindi naman.
Hindi naman. Okay na naman si Spidey.
Takot ako dun sa unahan. Akala ko malalim yung tubig.
Ah, ano po, yan high tide?
Oo, high tide na naman.
Yun lang.
Mayroon din naghintay sa akin sa Terminal 3. Kanina pa siya, oh.
Ay, kanina.
Nakalapag siya alas 2. <laughs> Sabi ko, baka mga 4:30 pa ako. Eh, pasundo ko sa iba, ayaw naman niya. Sige, maghintay ka, bahala ka.
Eh, baka nag-aalmusal pa sa ano, OFW Lodge.
Ayaw niya umakyat. Sabi ko, mag-ano ka doon, tambay ka doon. Tamad na ako, kuya. Pagod na ako. Sabi,
Saan po siya?
sa Maynila lang din magpahatid. Sabi ko, kachat ko siya kanina, ipasundo ko sa kapatid ko. Ayaw naman niya.
Grabe din <laughs> ng kumagante.
Takot siya. Sabi ko,
Natatakot. Siguro maraming dala.
Iwan ko. Sabi ko, sige ma'am, tayin mo na lang ako. Basta mga 4:30 o ano.
Matagal yun ang customer.